Kontrata sa two thousand ka mga job order workers sa Dumaguete City napupos na usa ka adlaw sa wala pa mulingkod ang bag-ong administrasyon. Ang detalye sa report ni Nico Sereno.
Well, surely, especially
Matod ni Dumaguete City Mayor Manuel Chiquiting Sagarbarria, dili na siya kinahanglan manangtang pa sa mga job order workers sa City Hall, tungod kay napupos na ang ilang kontrata sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Dumaguete. Matod sa bag-ong mayor nga ang mga J Os dunay kontrata kutob lang sa June thirty ug tungod niini di na sila kinahanglan pang manangtang. Apan giklaro sa bag-ong mayor nga bukas ang City Hall kung mga-apply sila. Apan gikinahanglang sundon ang proseso. Usa na niini ang pag-submit og negative result sa drug test. Kung makapasar sa mga rekisitos ug sa proseso, posible nga ma-hire sila pag-usab isip mga job order workers.
And of course, I will have to start rehiring. Uh, mo rehire, malangan ikaw mo rehire. Mo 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 manera na situ. So I will have to start rehiring. But of course, everybody that's going to be rehired will have to pass to a drug test. Okay. Kinahanglan drug test nila. Positive ko kumuha.
Samtang malinawon og hapsay ang gihimong pagpanumpa sa napiling mga opisyales sa Negros Oriental. Lakip sa mga nanumpa nga gihimo sa Provincial Convention Center sila si Governor Chaco Sagarbarria ug third District Representative Janice Degamo. Samtang sa dakbayan sa Ormoc, nanumpa og miasumir na sa katungdanan ang mga re-elected ug bag-ong city officials nga gipanguluhan ni Mayor Lucy Torres Gomez, Vice Mayor Toto Locsin ug ni Leyte fourth District Congressman Richard Gomez. Gisaksihan ang oath-taking sa mga opisyales, empleyado ug sa ilang pamilya. Gipasalig sa magtiayong Gomez nga mas palambuon ang lain-laing aspeto sa dakbayan nga makabenepisyo sa katawhan.
Same as the first term, uh, which is really uh, uh, human capital, empowering the people, and then making our making Ormoc reach its full potential. Every effort naman is yun yung yun yung goal eh.
Samtang ang kongresista mipahibaw sab sa mga legislations nga buot niyang iduso. Usa na niini ang kabag-uhan sa K twelve system sa edukasyon.
Because it has been proven that the K twelve program is not successful. Mm. No? <clears throat> Especially with the promise na after nila mag-eskwela sa K twelve, there's, there are work or jobs waiting for them, which never happened. No? And uh, dagdag gasto sa mga mahihirap. So, there's really a lot of problems that need to be reviewed and
Nico Sereno, Balitang Bisdak.